Ah. Apalagi tadi? Oh. Oh, tahu kali kuya, oh. Ayo. <laughs>

Ah, jump si MJ. Yeah. Ayun Go MJ. Go. Ah, go MJ. Ah, ah. Ah. Baba. Ah. Wala po makababa. Ay, ang galing. Ang galing naman ang baby ko. Ang galing. MJ. Ayun know, oh. Madalas ka dun no. Oh. Ah. Wow, galing. Shoot the ball. Wow. Okay, <laughs> Shoot that ball, MJ. Wow, galing nga. Ah, uh, shoot na, shoot. Shoot na na, kali. <laughs> Ayan na. Ah, uh, dali ah. shoot na, baby, ko, Ah, uh, Ah, shoot na, MJ. Được r ồ Ở chấp xem gì Jump Ở si Jump đâu uh, Wow Jump Wow Jump ông wow vô Ở chấp xem gì tới đi Jump Ở tới đi un Ang galing, ang galing. Oh. <laughs> wow, ang galing.